Malampuso na pahigayon sa DSWD Region 11 ang unang tilapia harvesting activity sa barangay Kinilidan, Santa Maria, Davao Occidental, dili pa lamang dugay na ubus sa proyekto Lawa at Minhi sa ahensya. Nagkahiusa ang DSWD Municipal Agriculture Office o Municipal Social Welfare and Development Office kung MSWDO at masuportahan ang local farmers o mga miyembro sa komunidad. Tumong sa inisiyatibo ang maligon ang livelihood programs ma mapromote ang food security pinaagi sa pag pag sa sustainable farming practices sulod sa komunidad. Ang pagharvest harvest may simbolo sa pagpaningkamot, kooperasyon o dedikasyon sa matag-usa at magmalampuson ang proyekto. Pinaagi sa Project Lawa at minhi mahatagan ang mga komunidad o oportunidad at mapalambo ang ilang estado sa kinabuhi, mapromote ang self-reliance ug makamugna o mas maayong kaugmaon alang sa ilang mga pamilya. Nagpakita sa kini sa diwa sa panaghiusa o paglaom ng madayon ni Osbao sa barangay Kinilidad, Santa Maria sa probinsya. Pengali newsline philippines stay safe